EPP AFA 4, Quarter 2, Week 5, Matatag Curriculum. Kasanayan, naisasagawa ang pagtatanim ng piniling halaman sa natural na pamamaraan ng may pag-iingat. Mga layunin, natutukoy ang kaibahan ng halamang ornamental, halamang gulay, at punong prutas. Natutukoy ang mga halimbawa ng halamang ornamental, halamang gulay, at punong prutas na matatagpuan sa komunidad. Para sa unang araw. Balik-aral, panuto, tumpak nurse. Tukuyin ang mga paraan ng pagtatanim at pangangalaga ng mga halaman. Narito ang mga pagpipilian: abono, pagbubungkal, trellis o baklad, pagpapatubig, pagpuksa ng mga peste. Unang bilang, ito ay proseso ng pag-aayos o paghahanda ng lupa sa pamamagitan ng pagbukas, pag-angat, paggawa ng pagtataniman. Pangalawa, ito ay natural o komersyal na karaniwang nilalagay sa lupa para madagdagan ang sustansya ng lupa. Pangatlo, ito ang nagbibigay ng suporta sa mga gumagapang na mga pananim. Pang-apat, ito ay proseso ng pagpapanatili ng halumigmig ng halaman upang hindi sila matuyo. Panglima, ito ay ang paglalagay ng pesticides sa mga halaman upang mabawasan ang mga peste sa taniman. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, ito ay pagbubungkal. Pangalawa, abono. Pangatlo, trellis o baklad. Pang-apat, ito ay pagpapatubig. At panglima, ito ay pagpuksa ng mga peste. Panuto, tukuyin ang mga sumusunod ng mga halaman bilang ornamental, gulay o punong prutas. Rosal, papaya, mangosteen, santol, patola, monstera, bayabas, gabi, okra, at repolyo.
Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, ang rosal ay isang ornamental. Ang papaya naman ay isang punong prutas o gulay. Mangosteen, ito ay punong prutas. Santol, ito rin ay punong prutas. Patola, ito ay gulay. Ang monstera naman ay isang ornamental. Bayabas, punong prutas. Gabi, ito ay isang gulay. Okra, ito rin ay gulay. At ang repolyo, ito rin ay gulay. Panuto, panoorin ang mga sumusunod na video clips. Itala ang mga iba't ibang hakbang sa pagtatanim ng bougainvillea, sili, at kamatis, at punong prutas. Sagutin ang mga sumusunod na gabay na tanong. Para sa unang video, pangalawang video. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano-ano ang mga hakbang sa pagtatanim ng bougainvillea, kamatis at sili, at mangga? Ano-ano ang mga dapat tandaan sa pagtatanim ng mga nasabing mga halaman? Para sa pangalawang araw. Para sa pinatnubayang pagsasanay, manood at matuto. Magkakaroon ng demonstrasyon ang guro sa pagtatanim ng mga halaman. Ang mga mag-aaral ay dapat makinig ng mabuti at magtatala para maghanda sa balik demonstrasyon o return demonstration. Pagtatanim ng halamang ornamental, halamang gulay, at punong prutas. Ang halamang ornamental ay kadalasang nakikita nating pangdekorasyon sa ating tahanan dahil sa mga matitingkad na kulay ng kanilang mga bulaklak o magaganda nilang mga dahon. Ilan sa kanila ay mga halamang dahon, halamang namumulaklak, halamang palumpon, at halamang baging. Ilan sa mga ito ay ilang-ilang, dita, banaba, mayana, morning glory, sampagita, San Francisco, santan, lemongrass, lotus, water lily, gumamela, bougainvillea, at cactus.
Ang mga halamang gulay ay kadalasan nating inuulam o isinasahog sa ating ulam. Maaaring ito ay dahong gulay, bulaklak na gulay, bungang gulay, at halamang ugat. Ang ilang halimbawa ng dahong gulay ay alugbati, kangkong, ampalaya, kulitis, pako, at malunggay. Ang mga bulaklak na gulay naman ay kalabasa, himbabao, katuray, latok. Ang mga bungang gulay naman ay kalabasa, patola, upo, talong, ampalaya, sili, okra, malunggay, at kamatis. Ang mga halamang ugat naman ay bawang, sibuyas, luya, gabi, at iba pa. Ang punong prutas ay kadalasang lumalaki, namumulaklak, at namumunga. Ang bunga nito ay kadalasang nagbibigay sa atin ng pagkain. Ang ilan sa mga ito ay santol, mangga, chiko, rambutan, lansones, durian, langka, abokado, at duhat. Narito ang mga hakbang pagtatanim ng halamang ornamental, halamang gulay, at punong prutas. Narito ang pangkalahatang hakbang sa pagtatanim ng halaman. Una, suriing mabuti ang uri ng halaman na itatanim o patutubuin. Pangalawa, alamin ang tamang pamamaraan ng pagpapatubo ng piniling halaman. Maaaring sexual na pamamaraan o asexual na pamamaraan o kaya naman ito ay tuwiran o di tuwiran. Ginagawa ito upang matiyak at siguradong mabubuhay ang bawat itatanim. Pangatlo, ihanda ang kagamitan sa pagpapatubo o pagtatanim ng halaman. Paalala, gamiting mabuti ang mga kagamitan upang makaiwas sa disgrasya. Pang-apat, suriing mabuti kung angkop ang lupa sa pagtatamnan ng halaman. Panglima, ilagay ang buto o bahagi na halaman na itatanim sa paso. Paalala, alalahanin tamang lalim ng buto na itatanim, gayon din ang bahagi ng halaman na ibabaon. Sumunod, dagdagan ng halumigmig ang paso kung kinakailangan sa pamamagitan ng pagwisik ng tamang dami ng tubig.
Ilagay ito sa ligtas na lugar na hindi kayang abutin ng alagang hayop. Panatilihin ang halumigmig ng halaman hanggang sa ito ay maaari nang ilipat tanim. Kung ang halaman ay nakahanda ng ilipat tanim, gumawa ng hukay kung saan ilalagay ang halaman. Siguraduhin tama ang lalim nito depende sa uri ng halaman. Diligan ito pagkatapos ilipat tanim. Para sa pagtataya, halina't magtanim. Isagawa ang pagtatanim. Ilapat ang mga natutunan mula sa benchmarking at demonstrasyon ng guro. Narito ang panuto. Bumuo ng 3 hanggang 4 na miyembro kada grupo. Ihanda ang mga kagamitan para sa pagtatanim. Isagawa ang wastong hakbang ng pagtatanim. Gamitin ang scorecard para maging gabay sa gawaing ito. Narito ang scorecard o pamantayan. Naihanda ang lahat ng mga kagamitan para sa gawain. Naisagawa ng tama at maayos ang paglalagay ng lupa sa paso. Naisagawa ng tama at maayos ang pagtatanim ng buto o bahagi ng halaman. Naisagawa ng maayos at tama ang pagdidilig na itinanim. Isinaalang-alang ang mga dapat tandaan sa pagtatanim sa napiling halaman. Nagamit ng tama at maayos ang mga kagamitan. Napanatiling maayos at malinis ang lugar kung saan nagtanim. Nasagot ang mga tanong kaugnay sa pagtatanim sa napiling halaman. Para sa ikatlong araw. Tanong-tugon. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Bakit kailangan nating malaman ang pagkakaiba ng ornamental na halaman, halamang gulay, at punong prutas? Tama! Kailangan nating malaman ang pagkakaiba ng ornamental na halaman, halamang gulay, at punong prutas upang malaman kung paano sila aalagaan at gamitin. Pangalawang tanong, ano-ano ang mga kahalagahang dulot ng mga pagtatanim ng ornamental, halamang gulay, at punong prutas? Mahusay! Ang pagtatanim ng ornamental na halaman ay nagpapaganda ng paligid. Ang halamang gulay ay nagbibigay ng masustansyang pagkain at ang punong prutas ay nagdadala ng sariwang prutas para sa nutrisyon.
Para sa pagsusulit, kilalanin natin. Tukuyin ang mga sumusunod na halaman kung ito ay ornamental, halamang gulay o punong prutas. Ilagay ang iyong sagot bago ang patlang. Unang bilang, dita. Pangalawa, latok. Pangatlo, aloe vera. Sumunod, sitaw, sigarilyas, mansanilya, rambutan, marang, mayana, at saluyot. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, halamang ornamental. Pangalawa, halamang gulay. Pangatlo, halamang ornamental. Pang-apat, halamang gulay. Panglima, halamang gulay. Pang-anim, halamang ornamental. Pangpito, halamang prutas. Pangwalo, halamang prutas. Pangsyam, halamang ornamental. At pangsampu, halamang gulay. Sa loob ng paso, magsulat ng 5 na halamang ornamental, halamang gulay o punong prutas na nakatanim sa inyong bakuran. Pagkatapos, magbigay ng dalawang paraan sa loob ng pandilig upang mapangalagaan ang mga ito. Narito ang ilustrasyon na paglalagyan ng inyong mga sagot.